Good morning, good morning po sa inyong lahat, guys. Nandito po tayo ulit sa May Carmen Planas. no mag update tayo sa mga ano, yung Gorilla Nibos Elmer 'yan po. Good morning po. Good morning. 'Yan. So, update nga po natin yung mga presyo ng mga rellonyo. Etong mga rellonyo po, ano po ito no, mga uh, branded. Branded. 'Yan, guys. Mga branded pero sika na, na siya. Uh -huh. Pero good mga magagandang quality. So, yan si Boss Dito lang ko yan sa harapan ng, Car ng ano, Metro Bank. So, Carmen Planas. Oh, Carmen Planas. So, yan. Boss, yung ganito po. 1.5 na, na lang. Michael Kors. Yan guys. So, 1,500 Michael Kors. You know. Ang ganda. Original. No? original. original. 1,500 guys. Michael Kors. Ano ba? Ganito. Ayan, fossil na chrono, dalawang Fossil daw na chrono, 2,000. Ito guys, ano? Ang oh. Fossil, chrono, 2,000. Ang ganda no? Ayan you know? oh. Fossil. Armani. Armani. 1,500 lang yan. 1,500 Armani. Ayan you know? oh. Puro original ho dito po, no? Pero mayroon din kayong mga hindi original. Ayan. Magkano pa ito, boss? Nga pala? Armani, um, 1,500. Ito, ay. Ganda, oh. Grabe, Sa salamin yung salamin, guys. 2,000 Ferrari. Ayan, oh. Tingnan nyo na, sulit. Pagka stainless pa lang. Sulit na sulit. Hindi pa Ayan, oh. Ferrari guys yan yung tsura nya Ferrari sorry guys 2000 o oh, napakaganda hmm. Ferrari Yo. ano ba i natin yan Nautica hmm. Nautica yung ito po boss magkano 2000 2000 guys oh Ayan, you know, Puro dito, puro original pero second hand na yung uh, ni Boss Anton. Ayan. Ayan. Oh, ganda guys, oh. Nautica. 2,000 po, no? 2,000. 1,000 yeah, lang yan, guys. Guess, 1,000 lang daw to, guys. Ayan, you know, oh. Ganda rin ng ano, ilalim. Saka yung pagka-stainless niya solid 1,000 edipis edipis 2,000 2,000 ah okay. yung ganitong klase dun sa ano ang mahal ah 15,000 pero original ho yun okay. talaga Origi ito original din naman yun know? o pero second hand lang po sya ayan guys oh tingnan nyo oh 2,000 ganda yan, Swiss yan. Swiss, 1,500 lang. 1,500. Oh. Hindi nagpi-play, nagpi-fade yung ano po niyan. Ha? Hindi nagpi-fade yung pinaka gold, ha? Huh? 15 guys, 1,500 boss, no? 1,500 guys ito, Swiss made. Ang ganda. Ano po siya? Pambabae? Eh? Pwede. Unisex. Unisex daw you know? guys. Yan no? hmm. Ganda. Hmm, ano ba? Tapos... Ito po boss. 700 na lang. 700. Swiss. Swiss. 700 guys oh 700 very affordable na siya ano po ito elise ha ah, elise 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 ito elise so ayan ganda oh 700 yan 15 na lang 1500 adidas adidas guys no swiss na adidas 1500 solid ganda yung ano niya pagka stainless nyo Ayan. Pag naghahanap po kayo ng mga original, no, agahan niyo lang dito. Kay Boss Anton, dito lang yan sa harapan ng Metro Bank. Sure ball talaga yan. Madami siyang ano. Pero pag medyo late na kayo, wala na. Medyo mabilis pa Boss kasi. Ito pong one ano niyo po. na lang. Guys, so 1,500 Rolex. Oh, no. Ayun, Chrono, no. 1.5 Itong ano po boss? Yung Ano ito? Judor Judor 3,000? 3,000 guys oh 3,000 Judor Medyo blurred sya Ay oh Yun oh Judor Uy, ano ba? Ay, eh, talagang pabaliktad. <laughs> yung, ano nyo, pagkasulat na. Chodor. Ayan. Ayan, guys. 3,000, guys, ha. Ito, ganda, sulit. 3,000. Ayan, no. Oh. Automatic to 3,000. So, may pato-bato pa talaga, ha. Oh, ganda, oh. 3,000 to, guys. Uy. Ito pa. Guys, susunod. Ano yung nabihintan daw? Yung eto po boss, ano pong ano na eto? Pangalan? Ano? Uh, Mercedes, Mercedes, Benz? Oh, sige guys, ayan oh. Kung gusto nyo yung mamahaling chiding. May pati relo rin pala, may chiding no? Mercedes Benz. Eh, Ferrari, may ano. Ito guys, 1,000 oh. guys. Mercedes Benz. Galing ha, ngayon ko lang nakita yung ganito ha. Ayan oh. yung no? logo, kita ko ba Chiding. 1,000 po 1,000 yung eto po guys guys 1,000 na lang din daw guys pero solid yung pagka stainless nya no ganda oh 1,000 guys, guys. Oh, sangat apa? Ganda, no? Itong susunod Tommy na to. Tommy. Ayan guys. 1.5 so, po. Ayan guys. Tommy. 1,500. Yung mga pagka-stainless nila talaga no. Good quality. Ang ganda no. Solid no. Talagang ano. Ganda. Yeah. Tommy. 1.5. Tapos. Ito po boss. Divers. Mika. Magkano po ito? Yan. Sa libo na. 1000 guys. 1000. Yeah, 1000, Mika. 1000. Tapos, eto po. 1k na lang. 1k. This is 1000. 1k eto solid din guys oh. yung sa ilalim nakita mo yan 1,000 guys kung sino yung mga may gusto rito 1,000 yan 700 700 okay. Guess. guess po no oh. Kando, 700 yung mahilig sa ganitong style guys so 700 rubber yung ano nya guess ayan 700. Ito, fossil. 1,500 fossil, guys. Ayan, oh. Fossil din yung ano. Oh. Ayan. Oh, solid. Saka okay, yung ano rin yun, oh. Ito guys, fossil din to, huh? 1000 daw, Swiss din to. Fossil ang ganda, huh? mm. Fossil. Ayan, pati bracelet niya, guys. Kari, ano niya, oh, grabe, solid yung, no? Ganda talaga ng pagka-stainless. Uh, mm. Ito guys, Pussy, uh, Michael Kors, 1,500 Kita na, Michael Kors, na no? ang ganda Pati oh. ito, yung, yung pinaka bracelet nyo Chrono oh. Michael Kors Yung ito po, boss, susunod 2,000 guys Yan. 2,000 Oh, ganda, oh. Kita niyo yung pinakalikod nyo, 2,000, guys. Oh, original daw. Pero ito, guys, ah, automatic. Ang ganda, oh. Hmm. 2,000. Boss. 2,000. 2,000, guys. Eh, rare na po ito. Bihira ka naman ano yung ganitong design, yung style. Speed racer. Oo po. Seiko speed racer guys, no? po. Yan guys, 2K. May bawas pa. May bawas pa automatic. Yun, know, Kita kita yung ilalim, no? Ito, Seiko five no? Original. Kita mo. Ito guys, bihira na to ganito eh. May about may about yung Domingo busi ng baka namin. Ayo, go go go. Tayo. Ganda. Ba kami? 2,000 boss. Ah, 2,000. 2,000 'yan, guys. Napakaganda. Ano? Galaw ng key. Nyaig ko, key, ganda. Kukunin mo ba 'to? Oh. Eh, so guys. Seiko. Automatic. Original din 'no. Boss ito po. Oo. 1,500 na lang. 1,500 guys. 1,500. Oh, Iyon o. Oh. Mura mura na to. Original ha. Nice. Ito. Leather din yung ano. Aligo. Malik din ako. Ay ako naman yung kanta Ano? Rizzler? Oo. Oh, huh? Swiss din yan. 700 na lang yan. 700 guys. 700. Ito Giordano. Uh -huh. Guys, yung mahilig sa ganito style Giordano. Boss, magkano to. Dyan 700, lang, 700 lang, yan. lang daw to, guys ha. Giordano 700. Kailan? Eh uh -huh. to 1000, guys, oh. Bulky siya. Tanda. 1,000 oh. oh. Omega no? Omega. Ganda. Guys, ito Omega oh. 2,000 na lang daw guys. Ay, ito talagang hindi mo mag hindi magfi-fade po itong ano niya. ganito yung ano eh. 2,000 guys, yan grabe. Tingnan mo na. Omega. Omega, Omega. So, lit, no? 2000. Omega, 2000. Saka ito, may pambabae na ganito. Uh, DNG. DNG? oh, uh, isang lang yan. 1,000. Oh. Uh, ito. Yan, 400. 400, very affordable na guys. 400 para sa babae. 400 ay, yung ito po boss. Yan ano na lang 500. 500. Yan guys, 500. Oh, para sa mga babae. Last but not the least, ito na. Wala yung crown. Ay sana keling bukas na Para sa babae rin to. Pambabae. Kaya makalak. Yan. 1,000 guys ha. Ito one thousand. One Ang babae na rilo. ayan So, ayan guys ha. Yung mga rilo ni Boss Anton. Yan. Dito lang po siya sa Carmen Planas harapan ng Metro Bank. Ayan. na dyan ay Jordan o Ves. Ito ay ba? Pero ito, ito guys, ah, solid dito Napakaganda na ito. Rare na ito. Bihira na ito. Ayan. Psycho Pipe. So ayan. Pagandito lang yung ating update kay Boss Elmer or Boss Anton. Maraming maraming salamat guys sa inyong anon sa walang sawang suporta. So ito na. Nandito lang po siya sa Carmen Planas, harapan ng Metrobank.